Oh, yung mga kalamon, nandito kami sa KFC. Pero bumili kami sa labas nung, ang tawag doon? 21 Century. Ayun, naiiba oh. KFC at 21.
Aba, bumili kayo sa 24, 21?
Kita at 20. Naiba.
Lalay. Nakatipid na sa
Tayo mga kataiwan.
Dapat pala dalawang baso hiningi natin.
Ito malang.
Kinuha mo yung baso ko eh.
Hindi malang yan.
Malang?
Kinuha niyo pala yung ginto.
Lasang guyabano yung balat.
Humingi ako.
Hindi ba nyo?
Sino?
Wala nang promo. Wala pa namakbo no. Ano dun?
Cute ng kainan ng ate na yun. Ang cute.
Ang laki na lagyan, di pa pinuno. Ano?
Isang fries lang kasama?
Ha?
Isang fries lang?
Kompleto tayo ngayon ano? Ba?
KFC. Oh.
Kita pala kami mo kay Maclean.
Ha?
Kita.
Kita?
Natatakman mo nga namin sa'yo.
Kaya naman ako niya. Lasang ano?
Mas masarap yung original. Times 1. Masarap ito yung balat ng guyabano.
Kumami. Times mo na?
Ha?
Original.
Palit.
Ayaw mo na?
Palit kayo, palit.
Wala na, ano? Okay na. Ibawas na.
Bakit? Balik na. May burger siya oh.
Hmm?
Palit.
Akin ang kalahati.
Hindi ko man kinagat yan.
Ba't ang pagkakaiba niya?
Hinimay ko.
Malang?
Organic.
Organic. Herbal. Ano na? Ito, ito.
Ito nga. 10 times 1.
Ako kulang ko. Ano kulang ko?
Ano?
Flex mo?
Ha?
Flex mo?
Sarap mo. Ah, ulam.
Sabi ko, kulang. Kulang mo ngayon.
Kaya nga. Kulang ng mga
Bibilang tayo.
Hmm?
Bilang. Lima-lima.
Ano? Itong powder. Ang ulam sa dumpling.
Ba, may dalawang kanin, meron pa yung ano niya. Ano? Yun, delivery boy.
Extra rice. <laughs>
May voucher pala.
Dalawa binigay. Mas malaki yung binigay niya. Mabait siya.
Ito natin, kunin mo na.
Grabe naman na rin.
Jabano.
Tawag, gabano? Jabano?
Favorite ko. No.
Dagdag na ay. Sarap na lang tayo. Sasabaw pa.
Nakaisa ka na.
Yung leg. Puro na ang laman.
Ng leg?
Hmm?
Aking leg pa.
Dito yung leg. Hindi ito yung nalaglag. Kinabit ulit.
May nalaglag.
Oo.
Hindi, bumili sa uwang.
Dalawa. Yung meron niya sa side. Hindi.
Doon din, sa leg.
Busog naman ang sila akin ito.
Huwag na isa lang.
Ano nga?
Ninihahan kami na. Nagawan ko lang ng plastic.
Oo nga, namin, ginagawa.
Lumita.
Nagiging bulig nga kay Tito.
Hindi. Ito na. Kinakabkab na kasi plastic.
Pero nga, hindi man inamin ni Tito.
Hindi lang yan, pero pag binulalis mo siya, natiklop na.
Oo, tiklop nga.
Hindi, inaano naman siya.
Daig na kita. Patalo.
Hindi mo na yung nakagat ni Tito. Ha? Wala nakagat ni Tito. Wala na yun.
Tinalian mo kanina?
Aro.
Kinakabkab yung plastic? Kinakagat niya?
Huwag na ako.
Bukas na yan.
Oh, may pambukas pa kami.
Ang dami no? Ang binili nyo?
Kala ko mamimigay nyo yan.
6 na piraso. Yung 3-5 na.
Parang naman.
Ganon din.
Hindi masarap bukas yan. Hindi masarap bukas.
Ganun din? Ganyan. Rice.
Gulat po ako ng kamay.
Ang haba ng kamay, no?
Ayos.
Bumumupya.
Ba't may yelo yan?
Gusto mo? Ah.
Yelo na lang yung nainom.
Binigay ng lalaki.
Gusto yan.
Malinis yan?
At mo kanila. Tingnan yung kanila. Grabe manok niya, mauubos yung kaya ako mamigay. Pag sabihin nyo na lang, ano kami dalawa. Hindi na maubos yung manok. Ayun.
Ito, rice. Ah. Rice.
Ito mo, KFC.
Pwede kanin. Wala nga ulam.
Akin.
Aray, ulam.
Kaila ay KFC, oh, iba. May iba.
Pag ako pagbukas mo na.
Sasangag ni Kuya Oliver.
Aba, may ulam pa nga.
May hinawan dito, ayun oh.
Iuwi ko na lang to.
May hinawan dito. Kaila, yung pinagkainan dito, ililigpit mo. Bawal iwanan. Sa atin sa Pinas, yung mga pinag-iwanan, pinagkainan mo, pwedeng iwan. Dito bawal. Ililigpit mo mga pinagkainan mo. Ayun, ayun ang tapunan. Ayun. Ito yun. Yan ang tapunan. Doon mo ilalagay yung mga pinagkainan nyo. Sa mga tray, ibubukod nyo yung mga papel. Ano. Sa atin, kung saan mong kinain. Ilang? Ilang, ilang?
Kailan tawag ka?
Ilang?
Shout out daw. Bumili ko, kung naka-internet ka, dapat kita ko live na.
Oo, pag meron kang ano.
Pag nakapamag ka na.
Hindi mo na isi-save. Tapos i-upload mo pa pagdating sa ano.